Gaya ng nabanggit natin kanina, ang ina ni Digong na si Soledad ang may pinakamalaking impluwensya sa buhay ng presidente. Nang pumanaw si Vicente Duterte, hindi natigil sa paglilingkod sa bayan si Soledad. Nakilala siya bilang isang civic leader sa Cebu. Partikular na gumawa ng ingay ang pangalan ni Soledad nang siya'y makilala bilang isang mahigpit na kritiko ng administrasyong Marcos at ng martial law. Taliwas ito sa personalidad sa publiko ng kanyang yumaong asawa na kilala namang kaalyado at malapit kay Ferdinand Marcos Sr. Si Soledad Duterte o Nanay Soleng para sa mga Davaoeños ang siyang icon o simbolo ng demokrasya sa Davao at siya rin ang nanguna sa Yellow Friday Movement sa Mindanao. Dahil nga dito, ayon kay Eleanor Duterte, tumawag pa mismo kay Digong si dating Presidente Marcos Sr. upang pakiusapan siya na patahimikin ang kanyang ina. At bilang isang loyal na anak at true mama's boy, ayon kay Eleanor ay sinabi ni Digong sa dating presidente na hindi niya magagawang patahimikin o pagsabihan si Nanay Suling dahil aniya si Nanay Suling mismo ang disiplinarian sa kanilang pamilya. Ito umano ang unang nagmumura, nagpaparusa sa kanya.